2:38, dito tayo sa KLD. Ay mga tropa natin, no? Ha! Sana maubos to sa ngayon. Let's go! Ang ina, ang daming estudyante dito. Kuya, pwede ma-request kuya? Pahawak lang ako. Yo, what's up? It's me, the one and only JZNEL. Ito. Ngayon, magbebenta tayo dito sa park na to. Parang nararamdaman ko talaga yung enerhiya sa kanila, sa pananamit, sa itsura, mukhang bibili sila. Tara, tingnan natin kung bibili sila. Ay, hello po sa inyo lahat. Magandang araw. Bago gusto nyo bumili ng ice candy for only 10 pesos lang po. Meron po dito, meron po ako dito flavor na taro, bubble gum, coffee crumble, saka coffee crumble ulit. Bago gusto nyo pong bumili for only 10 pesos lang. Pag natikman nyo to kuya, ate, para kayo na sa mga bansa, para kayo na sa United Kingdom of Emirates. Bili na kayo. Kuya, salamat kuya. Tol. Simula na yung earthquake drill. Manggugulo tayo dito, ayun oh. Kuya, kaway naman kayo. Te, jump shot tayo, te. Let's go. 2:56. Siguro mamaya, makakatambay na tayo. Makakawala na tayo sa kulungan mamaya dito sa ano, field. Maraming ba estudyante dyan. Ano kaya?
Sir, pagtapos ito, sir, pwede na umuwi. Ano ka, high school?
Stock up, no? And the parge. This is the right time para magbenta ng ice candy. <laughs> Tinan mo, ay, buhusan niyo yan ha, pagtapos niya ha. <laughs> Napasama pa sa earthquake drill, oh. Pre. Ano kayo dyan? Na lang, sir. Sige. Okay na. Pipicture lang po bago po umano, tumayo. Okay po.
Kaya follow kita sa TikTok.
Ah, ano?
Lalo kita sa TikTok.
Tara mo sila, ang dami nila oh. Hindi natin maubos yung ice candy. Ha.
Nawawala ang emergency response.
Te, ice candy te. Mainit panahon ngayon te. At least nakapag-ice candy kayo te bago lumindol, di ba? <laughs> Yeah, ang init ya.
Uy. Ang init.
34 degrees Celsius Fahrenheit. Yeah. <laughs> Ang init ya.
Ang init, candy.
Kayo ba to ya?
Sabi niya.
Yeah. Naka-live tayo, CNN. Hello sir, ma'am. Bago gusto bumili ng candy. Naka-live po tayo kay MJS. Papanood po. Hello po. Ay, candy kayo dyan. Mainit yung panahon ngayon, 34 degrees.
Dasbel, Dasbel.
Jasmine.
Please.
Puno yung ice candy natin dito. Hindi kayo dyan, te. Bad trip nyo. Special na, te. Pag natikman nyo na, te, parang nasa United Kingdom of Emirates.
Himatay na kuya.
Saktong sakto, tol. Tol, pako nga ako, tol.
Oh, sige.
Yun. Hi guys.
Na.
Hi guys.
Baka gusto nyo bumili ng ice candy dito.
Magkano yan?
Hi guys.
10 pesos, meron akong strawberry tip.
Magkano yan?
Yun.
Meron akong taro, coffee crumble, strawberry. Pumapalag yung hangin, pumapalag. Yung hangin nga bagat, pakanluran yung ano, bugso.
Oy! Masarap yan, boss.
Yun.
Bang bros.
Sarap nga. Si ate, taga Fatima to lang to si ate.
Ito, magkano to?
10 piso lahat yan mga kuya.
Kaway ka muna, kaway ka muna. Paano niyo po alam?
Ops, bumili ako ah.
Oh.
Oh, eh, eh.
Ah. Ay, nasa vlog ako ah. Kailangan nasa vlog ako.
Lahat tayo nasa labas. Strawberry. Kamusta ang buhay? Bomba na tayo.
Bomba na eh!
Hindi bumubomba.
<laughs> Visit.
Tol.
Libre mo, SB. Bili na.
Lang yan eh.
Tama.
Katang isip lang yung ginagawa nila eh. Kaya salamat sa inyo ah.
Gawa-gawa lang ito ng Illuminati.
May bawal magbenta. Pwede ha, basta ako wala makakapigil sa atin.
Bili.
Yeah, ganda ng helmet niya. Kuya, kamusta?
Sa.
Halika, pare, huwag kang mahiyang pumasok. Tol, pawak nga ako, tol.
Ginawang cameraman, gago.
Yun! Ina limo, oh. Grabe talaga ang support.
Tanga, libre ako niyan, pre.
Suporta ng mga klase natin.
Pre.
Lahat yan, tol. Masarap, tol. Candy po kayo dyan, ma'am. Mainit po yung panahon ngayon. 32 degrees Celsius.
Anong flavor to, pre?
Ano, tol? Strawberry, tol. Galing Amazon Forest. Coffee crumble yan, tol. Bago lumindol, at least nakakain kayo ng ice candy, di ba? Negats. Negats. Kaya jump shot ako, ya. 1, 2, 3.
Grabe
Eh, tabi. Kunti na lang tong ice candy natin. Marami rin teacher at mga estudyante. Siguro maganda magbenta dito sa... Ay, hindi. Dito muna tayo sa ano, sa baba bago tayo magbenta dun sa taas. Sana all. Patrick nyo, tol. Bili ulit kayo, tol. Pawak nga. Kaya pawak nga, kuya. Baka gusto nyo po bumili ng ice candy for only 10 pesos lang.
Sarap ba yan?
Meron ako dito taro, coffee crumble na lang.
Bili na kayo.
Bili na po kayo.
Murang-mura na lang tong ice candy, guys.
May ubo ako.
Bili na kayo.
Pampagaling nga po ito sa ubo eh.
Oo nga.
Magsischedule lang yung katawan nyo after nito kumain.
Tama, tama.
Tama na, tama na. Uy, tol, ito mukhang bibili sa akin to eh.
Eh,
Wala, wala. Ay, ito lumapit pa eh. Kaya salamat kaya.
sige, bes.
Na ano kayo, may shoutout kayo.
Sahod ka dapat.
Salamat. Tol, tikman nyo to, tol. Para kayo umubos ng ano dito. Isang tubo ng ano, marijuana. Uy, uy.
Ano yan? Ano yan? Uy, bumamagbayad Tatlo bayad namin.
May utang ka sa akin.
Tatlo. Sarap pre, ang sarap.
Sige. Kaya, salamat ya.
Panalo.
Binayaran mo? Oo, tol, oh.
Tangina nito. Uy, kiss!
Na, yung mga solid na customer, nangalik. Tol, pawis yan yan, oh. Chocolate pa tayo. Te, salamat te, ah. Naubos na natin yung ice candy. Te, salamat ulit, te. Sarap na ito, chocolate. And John, update na lang mamaya.
Pre, baka gusto niyo, pre. Ano yung ba kung saan lugar to? Dasmariñas National High School. Dito tayo magbebenta sa sunod. Yun lang. Let's go! Libre food trip pa dito.
Uy, ano yan naman siya?
Swerte talaga natin. Ay nako.
Ere-ere na naman itong gagong.
Ewan ko ba't ganito yung buhay ko. Napakaswerte ko. Kahit sinong makilala ko, ang bait sa akin. Bibigyan tayo ng merienda. Tinan mo. Nakaka-appreciate ng pagod natin. Te, salamat te ah. Salamat sa merienda mo. Pineapple oh. Binigyan ulit tayo dito oh. Talagang solid. Ah. Ito, may laman ulit yung tiyan natin. Ito ay tumayo. Kunat na tayo.
Ha?
Kunat.
Oh, huwag mo na kainin. Makunat na pala eh. Baka na.
3 taon na ata to dito, te. Kunat na oh. Arawan na.
Ano?
Naarawan na.
Hindi na arawan.
Sayang guys. Sayang ano natin. Pornada pa yung FT natin. 4:33. Ah, doon na natapos ang lahat. At yun lang. Salamat sa mga bumili sa akin kanina. Let's go, agents. Huh!